Madalas ka rin bang makakita ng sapot ng gagamba? Kung gayon, kaya mo rin bang tukuyin kung anong klase ng gagamba ang may gawa nito? Maliban nga sa simbolo ng swerte ang mga sapot nito, batid mo rin ba na mayroon ka ring makukuhang mutya o perlas buhat dito? Na kung magtangan ka, ay hindi lang marahil swerte ang hatid nito sa'yo, kundi marami pang iba. Hello, what's up, your best here. Ang mga gagamba na siyang eksperto nga sa paghahabi ng mga web o sapot na yari sa silk ang sadyang nakakabilib nga at kahanga-hanga. Mga mumunting insekto na minsan ay kinatatakutan pero madalas nga ay pinagkakaguluhan. Kinatatakutan nga ito dahil sa mayroong ilang mga uri nito ang makamandag at nakamamatay, tulad na nga lamang ng Brazilian Wandering Spider na siyang naitalang pinaka-venomous na klase ng gagamba. At pinagkakaguluhan din naman, lalo na nga ng mga kabataan, at siyang ginagawa nilang laruan at pinag-aaway. Ikaw, naranasan mo na rin bang maglaro nito noon? Ang mga mumunting gagambang ito ay madalas mo ngang makita sa mga sanga ng puno sa kagubatan, sa mga kisame at sa likod bahay, kung saan mayroon silang sapat na espasyo para makagawa ng sapot nito. Ngunit batid mo ba na maging ito man ay mayroon ding tinataglay na bertud o perlas o tinatawag ngang mutya na nagtataglay ng bisa kung iyong makukuha. Pero bago ang lahat ay kilalanin muna natin ng lubusan ang insektong ito. Ang mga gagamba o spider sa Ingles ay kabilang nga sa order ng mga Araneae, ang isang air-breathing arthropods na mayroong walong mga paa. Mayroon din silang mga pangil at mga spinnerets na naglalabas nga ng silk o mga sapot. Ang mga hayop o insektong ito ang siyang pangpito nga sa pinakamaraming klase ng organismo sa buong mundo. Kaya nga saan mang lupalop ay meron ito at makakakita ka. Subalit, maliban lamang sa Antarctica. Mayroong mahigit sa limampung libong klase o species ng mga gagamba. Sa iba-iba nitong hugis, klase, anyo at laki.
Ang mga gagamba rin ay simbolo ng pagiging matyaga at mahinahon, sapagkat sa kanilang sipag at pasensya sa paggawa ng kanilang mga sapot at pag-aantay ng makakain. Ang laki nga at lawak ng sapot ng gagamba ay nakadepende rin sa sukat ng gagambang gumawa rito. Naitapik na nga rin natin ang isang uri ng gagamba na naninirahan naman sa mga siwang ng lupa na may kakayahang gawing bato ang kanilang laway at ito man ay isang bertud at mutya. Subalit mayroon din palang isang uri ng gagamba na may kakayahang magtaglay ng mga perlas o animoy batong nalalaglag sa kinaroroonan nito. Ang mga itlog nga na daladala ng ilang gagamba ay maaari din palang makabuo ng mga solidong mineral na nagiging matigas na bato sa paglipas nga ng panahon. Maliliit lamang ang mga ito at minsan o kadalasan ay kulay na nahahawig sa pilak. Isang bertud na kadalasang natatagpuan sa lupa sa ilalim sa lugar kung saan sila madalas naninirahan. Ito ay nahuhulog sa lupa sa oras nga na mapisa na ang mga itlog o mga anak nito. Subalit ito ay napakabibihira lamang. Ang bertud na ito ay mainam na pampaswerte sa buhay, sa negosyo at maging sa paghahanap nga ng trabaho. Pinaniniwalaan rin na sa tulong nito ay maitataboy mo ang mga masamang elemento sa paligid. Ikaw, may mga nakita ka na rin bang mga sapot o gagamba sa inyong lugar?
Madalas ka bang nakakakita ng gagamba? Sa kisame man, sa likod bahay, o maging sa mga bakanting espasyo? Sapagkat batid mo ba na may malalim din pala itong ibig sabihin na kaugnay ng ating pang-araw-araw na buhay? At higit nga sa lahat, napakainam din pala nitong pangpaswerte o agimat sa pangingisda kung sakaling makakuha ka o makakita ng bahay ng gagamba na mayroong nahuli o nakadikit na iba pang insekto. Hello, what's up? Your best here. Kaya naman sa videong ito ay ating talakayin ang mga kakaibang kaalaman at paniniwala pala kaugnay ng gagamba at kung papaano nga ba ito magagamit bilang pampaswerte sa pangingisda. Madalas ka na bang nakakakita ng gagamba? Malaki ba o maliit? Sapagkat bata pa lamang tayo, ay batid na nga natin na kung sakaling malaki at malawak ang sapot nito, ay tiyak ding malaki ang gagambang nagmamay-ari nito.
Ang mga gagamba rin ay bahagi na ng aliwan at laruan ng mga kabataan sa probinsya. Subalit batid mo ba na hindi lamang pala basta laruan o basta insektong hayop ang mga gagambang ito, sapagkat mayroon din pala itong mga ipinahihiwatig at malalim na kahulugan at ugnayan sa ating mga paniniwala. Ang mga gagamba o spiders ay isang uri ng arthropods na nagtataglay ng walong binti at naglalabas ng mga kakaiba at pambihirang sapot na ginagamit nga nila sa paggawa ng web. Pangpito nga ang gagamba sa pinakamaraming klase ng mga arachnids na mayroon sa mundo. At sa kabuuan ay mayroon ngang humigit sa limampu't isang libo, anim na raan at pitumpu't tatlong klase ng mga gagamba. Batid mo ba na ang mga gagamba ay tinuturing ding sagrado sa paniniwala ng mga Muslim? Ito ay sapagkat sa tulong raw ng sapot nito ay nakaligtas di umano si Muhammad mula sa mga Quraysh na humahabol sa kanila. Sa maraming kultura, ang gagamba nga ay tinuturing na simbolo ng pagiging malikhain, patience at kasipagan. At alam mo rin ba na sa oras pala na parati kang nakakakita ng gagamba o ng sapot nito, ito ay maaaring nagpapahiwatig na ikaw ay nasa yugto ng iyong buhay na kinakailangan mong maging pulido at himaying mabuti ang bawat pagpapasya o pag-isipan ito ng mabuti. At batid mo rin ba na sa ilang paniniwala pala, ang mga nahuli o natrap na ibang insekto sa mga sapot ng gagamba ay maaari mong kunin sapagkat ito pala ay isang mainam ding pampaswerte upang hatak ng maraming huli sa pangingisda. Patuyuin lamang ito at ibalot sa pulang tela at saka ipwesto o ilagay sa inyong ginagamit na bangka. Kaya naman next time na makakita ka ng bahay o sapot ng gagamba, ay dalawa lamang ang maaari nitong ibig sabihin. Una, simulan mo na ang paglilinis ng inyong bahay. O kaya naman, ay simulan mo nang magnilay-nilay sa iyong mga desisyon sa buhay. Sana ay may bago kang natutunan sa videong ito. Iwan ka naman ng comment sa comment section sa ibaba. I-like at i-share mo na rin para naman sa kaalaman ng iba.